Sa pagpapatuloy ng search operation sa Porac Pogo Hub, tumambad sa mga otoridad ang ilang dokumentong inisyu raw ng Malacanang noong nakaraang administrasyon. Live mula sa Porac, Pampanga, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, anong mga dokumento ang nakita?
Cheryl, ilang appointment papers nga mula sa Malacanang noong twenty twenty-one ang nakuha sa ni-raid na Lucky South ninety-nine Pogo Hub. Dumepensa naman si former presidential spokesperson Harry Roque sa iba pang dokumentong nakita na may pangalan at lagda nito. Agad na sinuyod ng mga tauhan ng P N P C I D G ang nalalabing gusali sa loob ng iligal na Lucky South ninety-nine Pogo Hub dito sa Porac, Pampanga. Agad tumambad sa mga operatiba ang mga nagkalat na gamit, mga computer server at iba pang communication devices. Agaw atensyon din ang Certificate of Recognition na iginawad ng P N P Regional Highway Patrol Unit three sa Whirlwind Incorporated, ang real estate na may-ari ng mga gusaling pinaparentahan sa Pogo Hub. February seventeen nang iginawad ang pagkilala sa Whirlwind dahil daw sa generous donations at suporta nito sa P N P H P G Unit three.
Kung gaano ka generous o gaano kalaki o paano ang tulong na ginawa din, malalaman natin yan siguro. Of course, with the coordination na gagawin natin with the concerned agency.
Aalamin din ng P A O kung may koneksyon sa illegal Pogo Hub ang ilang opisyal at ahensya ng gobyerno. Hininga namin ng komento ang P N P H P G Unit three pero wala pang sagot. Kahapon, may mga mahahalagang dokumento ring nakuha sa compound, gaya sa appointment papers na ito mula sa Office of the President na pirmado noong January twenty twenty-one o sa termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakapangalan ang dokumento sa isang executive assistant sa ilalim ng opisina ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Meron ding affidavit of support kung saan nakasaad na isasama ni Roque ang executive assistant para sa biyahe abroad noong twenty twenty-three o isang taon matapos ang kanyang termino. Sa panayam sa media, kinumpirma ni Roque na dati niyang empleyado ang nasa pangalan ng mga dokumento.
Matagal ko na nga pong uh, empleyado yan, no? Pero matagal na pong hindi siya nagtatrabaho sa akin. Well, uh, ang uh, tingin ko po, kasi nag-aaral siya somewhere dyan sa Clark, no? Eh, baka nakitira po siguro dyan.
Wala raw alam si Roque kung paano nakarating ang mga dokumento na ito sa compound ng Pogo Hub. Si Roque rin ang kasalukuyang abogado ng kumpanyang Whirlwind sa ejectment case na inihain ng mga may-ari ng lupa. Agad niyang nilinaw na walang kinalaman ng kumpanya sa operasyon ng Pogo Hub.
Well, ako po ay dahil uh, paupahan naman ang negosyo ng aming kliyente na Whirlwind, mm-hmm. palagi ko pong sinasabi, no, na siguraduhin yung walang illegal nangyayari dyan.
At siguraduhin nyo na kapag ah, hindi lisensyado ang inyong lessee, eh huwag kayong papayag.
Isa sa ilalim ng P A O C sa pagsusuri ang mga nakuhang papeles.
Yun nga yung nakakapagtaka, uh, bakit nandito yung mga documents na yon. Check-check muna natin yan, of course, yung authenticity niyan, kung yan ay totoong uh, galing nga talaga doon sa isang uh, government agency, at aalamin natin kung uh, bakit nandito, ano.
Cheryl, aabot pa sa walong daang katao ang pinaghahanap ng P A O C at ng P N P. Ito yung mga dating empleyado ng POGO Hub na ito at karamihan nga sa kanila ay ang mga Chinese nationals. Alam mo, Cheryl, ngayong araw ay natapos na ang raid o paghalughog sa mga gusali sa loob ng Lucky South ninety-nine uh, POGO Hub. At, at hindi malayo nga sa kinatatayuan ko, ito yung building number thirteen. Ito yung pinakahuling gusali na hinalughog ng P A O C at P N P ngayong araw. At isa sa mga silid sa gusali na yan, na-discover nga yung mga cloning device. Ito yung mga kagamitan na posibleng ginagamit naman sa mga text, text scam o spam messages na talamak pa rin ngayon kahit nga naipatupad na yung SIM registration law. Cheryl, balik sa'yo.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.